What is this I'm feeling? I can't explain. I'm falling for you.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para rin kayo update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin ng lahat mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, grabe, alam ko pong marami na pong naghihintay at nag-aabang mga Kalingap sa part twenty-five ng Tambalang JomCar. Kaya kung ikaw ay isa sa mga nag-aabang ng Tambalang JomCar ng part twenty-five, ay i-like and share nyo na po ito mga Kalingap dahil meron po tayong good news ano, na dapat po marinig ng ating mga uh, supporters, viewers po ng Tambalang JomCar at ng lahat po ng supporters ng uh, Team Kalingap at ng lahat ng Love Team. Dahil po ngayong araw mismo mga Kalingap, meron po tayong i-announce na ngayong araw po mga Kalingap gaganapin, isushoot po mga Kalingap ang part twenty-five ng Tambalang JomCar. Dahil kagabi nga po, nabasa nga po natin mga Kalingap sa comment po ni Kalingap Rab sa live po nila Kuya Kalampito sa nila Kuya Juan mga Kalingap na ngayong araw po ay pinaghahanda sila dahil magkakaroon po ng shooting ang part twenty-five ng Tambalang JomCar. Kaya maya-maya lang po, abangan po natin dahil baka mamaya po mga Kalingap ay mag-premiere or mag-upload na rin po ng part twenty-five ng Tambalang JomCar si Kalingap Rab. Kaya abangan po natin sa kanyang YouTube channel at supportahan po natin mga Kalingap. Subalit mga Kalingap, alam ko pong marami na mga Kalingap ang nag-aabang dahil nakakamiss si paring Jomar at kay Carla. Kaya naman mga Kalingap, tara bigyan po natin ng reaction video yung naging interview ni, ni Kuya Juan mga Kalingap kagabi kay Jomar mga Kalingap, kung saan po nakakatuwa po ang kanilang mga sinabi sa kanilang naging live mga Kalingap. Ano nga ba mga ito? Tara panoorin po natin in five, four, three, two.
Tol Jomar. One, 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 one hi. Yeah. One hi. So marami daw na kami sa'yo. So andito na po si Papa Joms. Yeah. Hi, hi again. Mo- many more. Hello to all viewers around the world, around the Philippines, around the O F W, you know?
Hello mga Kalingap, sa lahat po ng
Ayan.
Wala pa.
Meron na, meron na. May nakita akong muscle, tol. Wow. Salamat po sa pakulay. Salamat po sa nagpapakulay. Ay, mamaya po magmimerienda kami ni Papa Joms.
Ah. Sunod yan, Papa Joms, nakasando ka na, tol. Nakasando ka na mag-gym.
Bakit?
Mamasil na eh.
Oh, may confidence ka magsanda. Ano?
Yeah.
May t-shirt, t-shirt.
Yeah. Sabihin mo, tol, ano? I, I miss you to, to all everyone, people uh,
I miss you all to the people around
around the world. Yeah, around the world watching here.
Hello to all the live viewers out there, to all the O F Ws in any part of the world. Um, please take good care of yourself.
Yeah.
I know, we know that you, yeah.
Yeah.
<laughs> Pero salamat po. Kain na po kayo sa mga hindi pa po kumakain. Sa mga taga-Philippines po, anong oras na? They prefer, I, I prefer ko, kuya, na ano, less, uh, um, sweet muna ako ngayon, less sugar.
Um, all right. So, you, you, you want anything else? So I will buy to you and I give you and I give you to you.
What? Me? Just maybe, uh, maybe um just um lemon juice.
Ang gwapo, Miss Yo JomCar, sabi ni Tita Samantha Joy.
Lemon juice. Grabe naman po kayo.
<laughs>
Papakilig yan.
Mm. Shout out kay Ma'am Kimberly Damis. Oh.
<laughs> Ah?
Ang lakas mo, tol. Il- ilang pounds yan, tol?
Hindi, ano naman to, ten kilo lang po yan.
Pero mabigat pa rin, ha?
Oo.
Ma ay, tol, mag eight hundred live viewers na tayo, tol.
Uy!
Grabe, tol, ang suporta talaga sa'yo, tol.
Shout sa mga... Opo, abangan niyo po bukas. Ay, bukas. Boss, bali po, uh, binalikan ko po si Tatay Kaloy, yung aking beneficiary. So, abangan niyo po. Um, pre-edited pa siya.
Ang cute niyo po, Papa Joms, sabi ni Tita Samantha Joy. Dahil dyan nagpakulay naman siya.
<laughs> Ay, hindi na kayo mabiro.
Oh, bihira yan.
Hintayin niyo po yung live ko.
<laughs>
Doon pa kayo magpakulay. <laughs> Pinuntahan ko po yung beneficiary ko, si Tatay Kaloy. Kaya wala po kanina.
Support. Ah, okay. Supportahan po natin siyempre, Papa Joms. Hindi na natin kailangan.
Opo, um, sana po ma-upload ko po agad bukas. So, yun po. Thank you, thank you po sa nagpakulay. At sa mga magpapakulay pa. Yun, maraming maraming salamat.
What? What, what do you want? What do you want food?
Ah?
Food, what do you want food?
What do you want? What?
What, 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 what do you want?
What? What would I want?
What, what do you want? What, what food I, I want? I want, I want. <laughs> Yeah, yeah.
You will give it to me. You will, that you will give to me.
Yeah, I will give you the, the food you want.
I'm having a hard time ko speaking English with you.
Yeah.
So I, I've just, uh, I'm still full.
Yeah, you're still full.
Yeah. I just eat it, eat it.
Yeah.
I just ate um lugaw with two eggs.
All right. So your diet, diet.
Yeah, I'm dieting.
Yeah.
I'm dieting.
Keep up the good muscle. All right.
<laughs> Thank you, thank you. I, I want to lose weight.
And anyway, thank you so much din po sa lahat po ng sumusuporta po sa JomCar. Siyempre, nakita niyo po si Tol Jomar ay uh, marami pong nagsuporta rin po sa atin. Thank you po.
Thank you po.
Sobra. And siyempre, Tom, thank you din kay Tol Jomar dahil uh, parati po natin nakas.
Bakit kuya po?
Napakabait po niyan.
Ay, hindi rin. Uy, may nagpakulay ulit.
And ay, may nagpakulay ulit.
Ay, si ma'am. Ay, baka yun na yun kanina.
Hindi, iba ulit. Oh, puno na.
Ay, iba ulit.
Yeah.
Shout out po, Tita Ann, Ann in Japan.
Salamat po sa mga pakulay.
Grabe, ang dami na.
Parehas ilan po bang account niyo, Tita An-An? <laughs> So, salamat po sa pa-support po kay Kuya Juan, sa buong Team Kalingap, at sa akin din po, maraming salamat.
Dami. Yes po, thank you so much po.
Ayun po, supportan lang po natin lahat. So, thank you, thank you po.
Sala- salamat na, na
Ayun mga kalingap, grabe, napakalakas nga mga kalingap talaga ng magnetic power ng JomCar mga kalingap, dahil nga po kagabi nag-live po ano si Kuya Juan mga kalingap habang naglalaro po sila ng basketball at si Jomar naman po ay habang nag-gym. At ayun nga po mga kalingap, grabe, nakakatuwa po dahil ang dami po nagmamahal sa nagmamahal talaga sa tambalan JomCar na nagpalipad po sa live ni uh, Kuya Juan mga kalingap. Ang dami nagpakulay at talaga na nga naman nakakatuwa kasi yung mga palitan po nilang pagbasa ng comment, pag shoutout, dahil kagabi po nagkaroon po ng English live mga kalingap si Kuya Juan mga kalingap, kung saan po si Jomar at si Kuya Juan ay English spoken mga kalingap. At andun nga po mga kalingap, nakakatuwa po dahil po kita po natin si Jomar na talaga naman pinupursige po ni Jomar na magpapayat, mag-diet at mawala po ang kanyang double chin na pinansin po ni Carla dalawang beses na po sa vlog mga kalingap. Unang beses po na pag-uwi nila ng, tama ba? Pag-uwi po nila ng galing Hong Kong. At ang pangalawa po ay yung part twenty-four na talagang tinu, uh, pinansin po ni Carla mga kalingap yung double chin ni Jomar. Kaya ganoon na lang mga kalingap yung pagpupursige po ni Jomar na mag-diet, magpapayat, lalong-lalo na po nung nalaman po ni Jomar na ang gusto pala ni Carla ay mga macho mga kalingap ang katawan. Ano? So grabe, tutukan po natin, abangan po natin ang magiging transformation ni paring Jomar. Simula po sa pagiging medyo chubby po hanggang sa pagiging macho mga kalingap. So abangan po natin yan dahil kaabang-abang po yan mga kalingap. At abangan din po natin yung part twenty-five ngayong araw na isushoot po. Hindi pa po natin alam kung saan lugar, pero stick lang po kayo mga kalingap, tutok lang po kayo dahil kami po ni Kuya Nhel ay handang-handang magbalita, magmarites mga kalingap ng mga latest update at kaganapan po sa tambalan JomCar. Kaya huwag po kayong aalis, patuloy po kayong tumutok sa ating mga YouTube channel at palaging siguraduhin nakasubscribe at nakashare sa ating mga upload. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
What is this I'm feeling? I can't explain.